A day in my life as a full-time employee. Ngayong araw nga ay samahan niyo akong mag-grocery. Pero bago ngayon, ito nga pala ang ganap ko kahapon. December 25 nga ito at may pasok nga kami. 12 AM na nga pala ng madaling araw yan kaya hindi na ganun karami ang tao. Buti na nga lang din talaga at alas 10 ng gabi ang pasok ko dahil sobrang dami nga ng tao simula umaga hanggang gabi. At pagdating ko nga sa store ng mga 9:54 ay inabutan ko pa yung sobrang dami ng tao. At may nagbigay nga pala ng ice cream sa amin dyan kaya ayan, kinain ko ng break time. At ito na nga pala yung ganap ko nung kinaumagahan pag uwi ko. Habang namamalengke nga ako ay inabutan ako ng malakas na ulan kaya nag-tricycle na nga lang din ako dahil basang-basa na din yung pantalon ko. At nung 9 PM nga ng gabi bago ako pumasok ay ito nga pala ang ganap dito. Bumaha nga dito kaya nahirapan din ako makasakay ng sasakyan. Fast forward nga mga ante, December 26 na nga pala ito ng umaga at kakauwi ko lang galing trabaho. At heto, mabuti nga at umaraw na. Kaya ang sabi ko ay mag-grocery ako ng konti. Yung mga araw-araw lang naman na pangangailangan, mga ante. 2 buwan din kasi bago naubos yung huli kong pinag-grocery. Kaya nga ganun katagal, mga ante, dahil nga ako lang naman ang gumagamit. Ewan ko ba, ang ganda nga ng mood ko dyan. At ayun nga, dito na nga pala ako namili sa Dali. Oh ante, lakad masikip. Akala mo nga ay ang dami ng panggo-grocery, shampoo lang naman ang bibilhin, nakabasket pa. Kumuha talaga ako ng pushcart dyan para gawing props. Magkukunwari nga tayong mapera para inggitin yung kakilala kong inggitera. Uy, hindi magpaparinig for today's video. Sinisilip ko nga kung mayroong nakatingin at magsha-shoplift nga ako ng isa dito. Charot! Big mistake ko nga ang hindi ko paglilista ng mga dapat bilhin bago pumunta dito sa grocery. Dahil ang ending nga, pagdating ko ng grocery ay dampot lang ako ng dampot hanggang pag-uwi ko ng bahay namalayan ko hindi ko na pala nabili yung mga dapat kong bilhin. Dahil pag-uwi ko nga ng bahay niyan, mga ante, ay ang dami ko nga palang nakalimutang bilhin. Diba mga ante, nililista nyo ba muna bago kayo mag-grocery? Aba syempre hindi, lalo na yung kumare mong piling mayaman. Na kapag pumunta nga ng grocery ay akala mo one day millionaire. Yung ipagmamayabang pa nga sa'yo na hindi daw kuno siya tumitingin sa presyo. At after 3 days mangungutang sa'yo kasi hindi daw siya nakapag-withdraw kineme. Sheesh! Napakasela naman nga nitong auntie nyo dahil dalawang basket pa talaga ang kinuha para sa non-food at food. Alam mo naman nga ay napakadaming biniling pagkain, puro mantika lang naman ang laman ng basket. Charot! Gaya nga ng sinabi ko sa inyo mga ante ay mga pang-araw-araw lang naman na kailangan ng binili ko dito. Hindi nga pala ako naggrocery ng madami dyan dahil magbabagong taon nga. Dahil ante, ang money, tinitipid. Dahil ayaw ko nga gumastos ng gumastos ngayong magbabagong taon. Dahil sabi nga nila ay kailangan may pera ka nitong magbabagong taon at hindi ka labas ng labas ng pera. Dahil pagpasok nga ng taon ay baka gawing 1M ni Lord yung 1K na tinatabi ko dito sa wallet. Charot!
Malay mo naman, mga ante, wala namang imposible kay Lord basta samahan mo lang ng sipag at tiyaga. Dahil kahit 2K pa nga ang itabi mo dyan, kung natutulog ka lang naman dyan sa loob ng kwarto nyo ay hindi nga yan lalaki. Fast forward nga, mga ante, bandang 4 PM nga ng hapon ay ginising ako ng may-ari ng bahay dito kasi nga may salo-salo dito sa baba. Nagsaboy nga pala ng barya yung may-ari ng bahay dito sa loob ng apartment. Kasi hindi nga mga bata ang namulot kundi mga isip bata. O siya, hanggang dito na lang muna, mga ante. Merry Christmas! Bye-bye!